Nagpaplano ka bang bumili ng bahay pero hindi mo alam kung saan magsisimula? Napapagod ka na ba sa kaliwa't kanang impormasyon na hindi naman klaro? Naguguluhan ka ba sa dami ng steps, requirements, at mga proseso? Nakaka-stress, di ba? Para bang bawat tanong mo, mas maraming tanong pa yung kasunod? Yung hindi mo pa alam kung saan ka kukuha ng down payment, tapos hindi mo pa gets yung mga terms gaya ng amortization, pre-approval, at closing cost. Hindi ka nag-iisa. Maraming first-time homebuyers ang nasa ganyang sitwasyon. Pero hindi pa ito dito nagtatapos. Isipin mo na lang ang pagtira sa isang lugar kung saan hindi mo na kailangang mag-adjust sa maliit na space at ang lahat ng kailangan mo na schools, malls, at hospitals ay abot kamay lang. Paano kung sabihin namin sa'yo na may isang lugar na may modernong bahay, nature-friendly environment, at perfect para sa future plans ng pamilya mo? Welcome to Minami Residences, kung saan makakahanap ka ng spacious homes, community amenities tulad ng clubhouse, swimming pool, at basketball court. Plus, may expansion options ka para sa lumalaking pamilya mo. Kaya bakit ka pa magpapakahirap kung pwede namang maging simple ang pagbili ng dream home mo? Sa Minami Residences, kasama mo kami mula simula hanggang matapos ang proseso.